Sa Palawan, 15 bayan ang apektado ng Bagyong Gener at nanganganib na ma-isolate ang ilang lugar oras na umapaw ang ilog sa nag-iisang highway. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Panakanaka ang buhos ng malakas na ulan sa Palawan, bunsod ng habagat at epekto na rin ng Bagyong Gener. Sa Barangay Concepcion sa Puerto Princesa City, gabinting tubig baha ang pumasok sa bahay ni Mang Dindo. Kaya napilitan na siyang mag-akyat ng gamit sa second floor ng kanilang bahay.
Eh, ano pa naman kami, may senior. Pinalipat ko muna doon sa kabila para ano.
Oo nga.
Baka madulas, lalim ang tubig. Baka biglang tumaas, di makuryente tayo. O.
Pati sa ilang bahagi ng lungsod, pahirapan ang pagdaan ng mga motorista dahil hanggang tuhod ang baha sa ilang kalsada. Pinuntahan din namin ang kalapit na Concepcion Bridge na kumokonekta sa nag-iisang highway sa probinsya patungo sa ibang bayan sa Northern Palawan. Partikular na binabantayan ng mga otoridad ang tulay na ito sa Barangay Concepcion. Malakas ang agos ng tubig galing sa ilog at kung magtuloy-tuloy ang pag-ulan, maaaring umapaw ang ilog at hindi na makaraan ang kahit sino. Kaya matatanaw natin sa malayo ang heavy equipment na itong naghahakot ng lupa para lumalim at maiwasang mamaga ang ilog. Suma total, aabot sa 6 na barangay sa buong Puerto Princesa City ang lubog pa rin sa baha. Sa bayan naman ng Roxas, umapaw na ang ilog, kaya ang ilang residente napilitan ng lumikas. Ang ilan sa kanila, lakas loob ng tinawid ang ilog sakay ng balsa para lang makatawid papunta sa evacuation centers. Ayon naman sa datos ng Palawan PDRRMO, 15 sa 23 bayan sa probinsya ang apektado ngayon ng pagbaha. 3 na ang kumpirmadong nasawi, kabilang ang dalawang nabagsakan ng niyog sa bayan ng Rizal at isang ginang na tinangay ng ilog sa Roxas. Wala pa namang naiulat na sugatan, pero dalawang mangingisda sa San Vicente at Balabac ang nawawala. Hindi pa inirerekomenda ngayon ng PDRRMO ng Palawan ang pagdedeklara ng state of calamity. Pero inaasahan na raw nilang magtutuloy-tuloy pa ang pagbaha sa ibang bayan, kaya maaga silang nag-deploy ng mga tauhan at food packs.
Nagra-rush din kami dahil may mga ilang mga tulay kami kinukonsider na baka masira. So, bago sila masira, kailangan namin makatawid.
Mula sa Puerto Princesa City, Palawan, nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.